Birthday ni Kuya Boy ngayon?
Ano yan? October 20, I think so.
24?
Yung si Lolo Sunny.
Hmm?
Nandito kami sa hotel. Good morning.
Sino yan?
Wala. <laughs> Tagalog vlog. <laughs> Nasa hotel kami nagbe-breakfast.
Sabi mo sa lugar.
Okay, nandito kami sa Lisbon, Fatima, Portugal.
Portugal.
Nasa hotel. Nag-hotel kami ng isang gabi. Mamaya, babiyahe na kami papuntang Fatima. Lisbon, doon ang airport. Pero bukas pa kami uwi. Ito yung restaurant sa hotel. Pang, ano, kasama yung breakfast sa aming hotel. Oh. Hindi ko maipakita lahat kaya ganyan na lang. It's a buffet.
But good on our side.
Panggabi ba siya?
Oo.
Always.
Sino?
Doon pa rin siya sa ano, sa glass.
Ah, si Jan Jan?
Mm-hmm.
Pwede ba akong umorder? Ng round table?
Hmm?
Glass round table.
If you're in Canada.
Umorder nga ako kay Jan. Di, nakita mo naman yung table ko, di ba? Yung bilog. <clears throat> Tapos sa ibabaw, gumawa ako ng Lazy Susan, di ba? Yung umiikot. Eh, nilakihan namin.
Lalabas muna ako. Ito yung hotel. Yan yung hagdan. Ito yung bar. Reception. Restaurant. Ito yung labas ng hotel. Yung katabi niya yung simbahan. Yun yung Fatima. Ito yung mga nagtutourist bus. Maginaw, umaga ngayon. Ang oras dito, 8:30. Ano to? Hotel Fatima. Dito kami nagstay one night. Ayun yung hotel namin. Ito lang yung simbahan. <clears throat> Pakita ko sa inyo yung simbahan, pero ang layo. Ang laki ng ground. Tingnan nyo. Oh, ang daming kalapati. Ayun yung church. Ayan, nakapagsimba na kami kahapon. Umaga na, aalis kami dito ng 12:30. Ang bus namin 12:30 papuntang Lisbon. Ayan ang church. Napakalawak.
Yun yung ano, hotel. Maganda yung hotel. 2 rooms. Doon nagtuturo kami ng kandila. Diyan. Ito may mga kalapate. Nasa tabi ko lang. <laughs> Lawak nitong lugar na to. It says here, dito sa nakalagay dito, welcome, enter as pilgrim. Kahapon doon kami kumain ng tanghalian. Ano yun? Restaurant International and Shopping. Doon ako nakabili na ang ano, magnet. Ang lugar na to is, they call it Fatima City. I'm not sure. <laughs> Yeah, maglalakad ka lang, nasa katabi hotel na namin. Kagabi naman, doon kami nag-dinner. Doon sa may looban doon. Oh, the street. Along the street. You know, Hotel Fatima. Maganda yung hotel. Free breakfast pa. Ito is one of the store. Ang daming store dito. Ang store, ganito mga design ng mga tinitinda nila. Mga souvenirs.
Yan, binibenta nila lahat yan. Mga santo. Ito entrance nila. Ito pa, oh. Palavra de Honor de Señor. <laughs> Rosaries. Yan, 12.95, merong 6.80, 15.95. Euro. The money here is euro. It's Mama Mary. Ito yung lugar. Gilid ng hotel. Maraming kainan dito. Yan yung paligid. Fatima Center. Okay, bye-bye na. Yan ang aming adventure here in Fatima, Portugal. Bye-bye na. Bye.